May nagtanong sa akin, paano raw ba malalaman na yung lending company is scam? Okay. Well, sa totoo lang, mahirap malaman yan. Pero merong mga red flags or signs na maaari nating pagbasihan. Well, isa na, syempre, kung yan is unregulated or unregistered, no? So, punta ka sa website ni SEC, ni BSP, or ni NPC, no? Tingnan mo kung nandun yung kanilang company name, no? Ngayon, kung wala, well, isa na yon, red flag yun, di ba? Tapos, pangalawa is yung mga unsolicited loan offers, no? Kasi yung mga legitimate na lending, financing, tsaka banks, hindi yan padadaanin sa SMS, email, o tawag yung kanilang mga offers, no? Hindi nila gagawin yon. May mga ano yan, may mga marketing arms yan eh. May sarili ng marketing department yan, no? Actually, yung iba gumagamit pa ng SEO kung tawagin nila, no? Tapos pangatlo, yung offer nila is kumbaga too good to be true, no? Like for example, sabihin, one ID lang po, ma-approve na kayo. Eh, kaya in 5 minutes, ma-approve na kayo kagad. Or meron pa ngang iba, wala ho kaming processing fee. Sa kaya, di kaya wala rin ho kaming interest. Eh, magtaka na kayo, too good to be true yun. Eh, malamang yun, scam yun. No? Tapos, yung pang-apat is yung upfront na fees, no? For example, sabihin, bago namin i-disburse to, magbigay ka muna ng processing fee. I-deposito mo or ipadala mo dun sa aking e-wallet. Eh, kalokohang malaki yun. Wag na kayong maniwala ron. Definitely scam yun, no? Hindi lang kumbaga, hindi lang definitely. Well, for sure scam yun. Siguradong sigurado yun. Tapos, for example, kagaya nga, di ba, nagsusulisit na, tumawag na sa inyo, inoferan kayo ngayon. No? Gagawin, sasabihin sa inyo niyan, eh, kunin nyo na ho ito kasi ano lang to, eh, promo lang. Ba, kumbaga, pine-pressure ka na kunin yung loan. So, isa na naman red flag yun. Kasi nagmamadali ang mga yan, eh, di ba? So, Isa rin yun, di ba? Tapos yung isa pa is yung lack of transparency, no? Yung ano, yan, pinakamadali dyan is yung sa Truth in Lending Act. Kasi importante, sinasabi nila yung detalye ng loan, no? Yung interest rate, yung magiging amortization mo, yung magiging loan term mo, kailan ka magsisimula, kailan ka matatapos, no? Dapat yan, nakasaad yan, no? It's either nakapapel, na kailangan yan, nakapapel yan, eh. Meron kang hahawak at na-explain sa'yo. And then before that, dapat yan, pare na-approve ka, tatanungin ka muna kung i-accept mo yung na-approve sa'yo o hindi, diba? Kasi ang hirap naman na bigla na lang i-deposit mo sa ano mo, sa bank account mo or kung sa e-wallet mo, di ba? Magtataka ka talaga. So dapat 'yon bago mo i-accept yung approved loan, eh ano muna, na-explain muna sa iyo, no? Yun yung transparency na sinasabi. Tapos gumawa kayo ng due diligence niyo na i-check yung kanilang mga reviews, no? Kung hindi maganda reviews, no? Well, wag niyo nang ituloy kasi may mga experience yung mga ano ron eh. Naka-experience na yung mga kumuha doon eh, di ba? So, sasakit lang ulo mo. Tapos isa pa ang red flag is yung lack of physical presence. For example, walang website, di ba? Walang address, walang contact details. Aba, eh, saan mo hahanapin yun? Saan mo hagilapin yun? Di ba? Kasi kalimitan yung mga online lending, no? Na app-based. App-based. Kasi dalawang klase yan, yung web-based at app-based. Yung app-based, walang nakalagay na ano yan, na address or contact details, no? So, paano mo hagilapin? O, di ba? So, isa yon, isang red flag yun. Saka yung pinakahuli is maniwala ka dun sa instinct mo. Pagka yung medyo ninervyos ka na, eh, wag mo nang ituloy yung pangungutang mo. No? Kasi ang importante dyan is maging ano ka, maging mapagmatsyag, no? Yun ang pinaka-importante. Kasi ano yan eh, obligasyon, no? Hindi porket nangangailangan ka kasi ng pera, yung una mo makitang lending, eh, igagrab mo agad. Eh, kung mapapahamak ka naman, di ba? So, laging ano, kumbaga, Gumawa ng paraan para ma-check mo maigi yung papasuking obligasyon. Yun ang pinaka-importante po sa lahat, no? So, I hope may natutunan kayo sa video natin ngayon, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay, no, sa aking mga videos at pakisuportahan na rin po ang ating channel, no, sa pag-follow, pag-like, no, pag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Yun lang.